Guys, ayan, so dahil sa kagustuhan kong makita yung Diwata Pares Overload, so ayan, nangahas talaga tayong pumunta dito. And it's like OMG. <laughs> Ayan guys, so ebidensya, oh my gosh. Ebidensya guys! Ayan guys, ang tao. Pila yan, dalawang pila sa loob. So ayan. Nakita talaga ng dalawang mata ko. <laughs> Ayan guys. Dito sa labas. Ayan, so ang dami pa pong dumadating. Ayan, ang dami pang pumupunta kasi nga. Ha? Ano na? Okay. Ayan guys, so ang dami talagang tao guys. Grabe talaga ang tao dito guys. Oh. Ayan, sobrang dami. Ayan, oh. Ayan guys, oh, grabe siya. <laughs>
Kahapon ay yung nakaraang araw may nawala eh.
Ayan. Try kong i-live sa YouTube. Try kong mag-live. Ayan. Wait lang. So, ayun guys, nakita niyo naman kung gaano kadaming tao na yan. So, ayan. Dapat guys, nung Sunday kami nandito, kaya lang sabi ko, pagka sa umaga kasi pipila, ang init. So, gabi kami nag-target. And ayan ang kanilang lutuan. Ayan, si Kuya. Ayan ang kanilang lutuan guys. Ayan ang mga kaldero. Hi Kuya! Ayan guys. <laughs> Iniwan na ako. Ang laki ng tangke. Ayan guys, oh, kanilang kaldero. Oh, nakuha. Diba? Ayan. Ayun pa, kaldero. And dahil doon guys, maraming tao, syempre maraming vendors kasi para maraming choices na pwede mong bilhin habang nakapila ka. So, it creates din naman, it creates a business with other people actually, no? So, napakaganda ng ano ni Diwata guys. Ang concept niya hindi lang para sa kanya, pero dun sa mga friends niya din. Ayan. Ayan, see you guys sa another vlog kung saan tayo aabot, kung kakayanin ba natin yung pila, kung tayo ba makakakain, whatever. <laughs> Ayan, so see you sa next vlog. Bye-bye guys.